Base sa aking mga naging obserbasyon, nakadepende sa nakaupong presidente ang porsyento.
Nako mga kababayan, eto na. Mag-asawang Discaya, nagbanggit na ng pangalan ng presidente. Hindi lang isa, tatlo. Eto, panoorin natin.
Base sa aking mga naging obserbasyon, nakadepende sa nakaupong presidente ang porsyento.
Nako!
Noong panahon po ni, okay lang po, Your Honor. Noong panahon po ni former President PNoy ay umaabot po ng 10%. At sa panahon po naman po ni President Duterte po ay umaabot naman po ng 12 to 15%. Subalit ngayong panahon po ng mahal na presidente ay umaabot na sa 25 to 30% ang total ng porsyento ng proyekto ang hinihingi ng mga congressman gamit ang kanilang mga tao o tinatawag na bagman. At ito ang pinakamataas na hinihingi sa lahat ng mga contractor sa Pilipinas, sa aming mga contractor po. Kung hindi kami susunod sa ganitong gawain, ay bibigyan nila ng problema ang project namin gaya ng mutual termination at right-of-way problems. Minsan ay ginagamit nilang panakot ang blacklisting kung saan hindi na kami makakasali sa mga bidding sa loob ng isang taon. Kaya madalas ay sumusunod na lang kami sa gusto nila. Ilan sa mga nakausap namin sa bawat distrito ay sina, example lang po ito.
Nako. Alam nyo, ako talagang sang-ayon ako na malagay sa Witness Protection Program tong dalawang ito. Hindi dahil sa kinakampihan natin itong mga to, ha. Ito, napakalaki ng pananagutan sa bayan ito. Itong dalawang to, no? Isa lang yan, dalawang mag-asawa niya, isa lang yan sa mga kontraktor. Pero, alam nyo, dapat malagay sa witness kasi maraming alam to. Marami pang lalabas na mga pangalan. Sila nga naglabas ng pangalan ni Romualdez tsaka ni Zaldy Co eh. No? Pero syempre, kailangan mapatunayan muna nila yan. Pero, tingnan nyo guys, itong mag-asawa, ang daming alam talaga nito. Kaya,
Ay sa Quezon City first, for example, si D. Eloida ay lagi akong tinatawagan pag lumalaban kami sa bidding na may taker sa mga projects nila. Kaya nakikisama na lang kami kasi pag hindi kami maka...
Teka muna, sabi mo example lang, ano, hindi yan accurate?
At po, totoo po ito.
Ay, bakit example?
Kasi po, ano po, ilan lang po ito sa mga babanggitin ko kasi masyado po mahaba.
Sige.
Nakikisama na lang kami kasi kapag hindi magagalit ang politiko na may hawak sa kanila at tatanggalin sila sa pwesto at ipapaba-blacklist daw kami sa pamamagitan ng three-strike policy. Tinatanong ko kung sino politiko dyan, ngunit ayaw nila itong Sabihin dahil sa kanilang posisyon bilang district engineer, sila ang may control ayon sa kung sino ang congressman ng district na nakakasakop sa area ng projects na nilalabanan namin. Year 2022 onwards, ang kalakaran po dito tuwing sumasali sa bidding, hinaharang kami agad ni Lynn, negotiator sa bidding. Kapag matigas ang ulo naming nagdadrop pa rin kami sa aming bids, kahit anong subok naming ayaw buksan ang financial bid na aming isinumite, kapag nanalo sa bidding, matatanggal si D.E. Loida. Siya po mismo ang tumatawag sa akin para magpa-disqualify na lang kasi kapag hindi, gagawan di umano ng paraan upang madali o sa three-strike policy.
Alam niyo, sa totoo lang guys, etong mga kontraktor na to, tama rin yung sinabi nitong si Discaya nung unang pagharap niya eh. Mga biktima sila. Totoo yun. Ako naniniwala ako na mga biktima to. Bakit? Kasi mga kontraktor sila. Ang pinanggagalingan ng pera, itong mga congressman. Sa kanila binibigay para dalhin nila sa distrito nila para sa a particular project kagaya ng flood control. Okay? Baka hindi nyo naintindihan yan. Tapos, bago nila i-release yung pera, syempre kailangan yung contractor susunod sa gusto nila. Na meron nga daw silang 20 to 30% bago nila i-release yung pera doon sa district engineer na kausap nitong contractor na to. Nagigets nyo ba? Yung pattern, yung pagkakasunod-sunod ng yung sequence ng pera. Ibibigay sa congressman yung pera. Yung congressman, syempre kailangan bago niya ibigay, may parte na muna siya. Kailangan sigurado nang may parte siya based sa sinasabi nito. Ngayon, pag nakuha niya na yung parte niya, tsaka niya i-release doon sa district engineer. Di ba? Okay, pag na-release sa district engineer, kukunin ng district engineer yung pera, kukunin niya ngayon yung parte na ipinangako para sa kanya, para doon sa congressman, sabi nila. Tapos, ibibigay ngayon doon sa congressman from the district office ng DSW, ng DPWH, yung mga yan. Tapos, after na lang maibigay yung para doon kay congressman, di umano, pipitas na sila na sa kanila, 10-15% doon sa mga district engineers. Tapos, ang makukuha nito ngayon, itong mga contractor, ilang porsyento na lang. So, sila, kukuha din sila syempre doon. Na-gets, di ba? Tapos, yung mangyayari ngayon, imbis na yung nakuha ng congressman, nakuha ng district engineer na porsyento nila, imbis na yung pambili ng mga solid na materyales, solid na project, eh nabawasan na. Barya na lang yung natira na pupuhunanin ngayon itong mga contractor para gumawa ng proyekto. Kaya sinasubstandard nila para sila din kumita. Ang totoong may kasalanan talaga dito, yung pinanggalingan ng pondo, yung nag-abot ng pondo, yun yung mga congressman. Pagdating dito sa mga to, nagiging biktima din sila pero kailangan nila sumunod doon sa kinasanayan na. Yun na nga yung protocol nila na kailangan magbibigay sila. Kung hindi, hindi nila makukuha yung project. Nakita nyo kung gaano ka walang hiya talaga itong mga
Para maiwasan naming ma-blacklist at magalit sa akin ang politiko na may-ari ng mga projects, tinatanong ko sino ang mga politiko ng district ng mga congressman na nagpapabidding sa DPWH Quezon First Deo. DPWH Quezon City First Deo. Sa DPWH Quezon City Second Deo naman, ganun din ang bidding dito sa panahon ni DE de Vanadera year 2022 onwards na sinundan naman ni DE Protesta, wala din masyadong bidding. Kasi kapag sumasali kami, disqualified agad at papakiusapan ka ng negotiator na umatras kasi may taker na rin mga politiko dito kung kanino galing ang projects. Gaya ng Quezon City First Deo, 3-strike policy din ang panakot nila at magagalit daw di umano ang mga politiko sa DE kapag nanalo kami at tatanggalin sila sa pwesto. Ang congressman sa lugar na ito ay magagalit sa amin at papahirapan kami sa implementation ng proyekto kapag ito ay na-award sa amin. Kaya napipilitan kami minsan umatras dahil sa matinding pressure at pakiusap ng DE at negotiator.
Ako naniniwala ako sa sinasabi nito.
Minsan kapag hindi pa rin maayos, mga tao na ng congressman ang tumatawag at kumakausap sa amin kapag ayaw pa rin naming umatras. Yun po.
Just imagine guys, just imagine ha. Etong mga contractor na to, pumipitas to syempre. Sinabi na nga nila eh, di ba? Kaya nga nagiging substandard na lang. Kung 100 milyon, kunwari yung binigay na pondo para doon sa particular na proyekto doon sa distrito na yon, ang matitira na lang 20%. Nabawasan na ni congressman, ni district engineer, nabawasan na nila. Kaya yung 20% doon na lang kukuha ng pambili ng materyales tsaka pambayad sa tao. Kaya sinasubstandard nila dahil yun na lang natira sa kanila. Ang pinakamalupit talaga dito, yung pinanggalingan ng pondo. Yung nag-abot ng pondo, nakakuha ng 20 to 30%, walang kahirap-hirap, walang construction company, no? Wala. Talagang porsyento lang para sa nasa taas. Imagine niyo yun, wala kang hirap, wala kang mga tauhan, nagagawa ng tulay, nagagawa ng flood control. Pero, ang ano mo lang, pirma. Pag pinirma mo, nirelease mo, automatic, yung usapan ninyo na 20 to 30%, meron agad itong mga congressman na to. Kaya bilyon-bilyon yung nakukuha nila taon-taon. Grabe. Napakawalang hiya talaga na itong mga hayop na to. Sorry, sorry for the word ha. Pero, kulang pa talaga sa inyo yung kulong. Maniwala kayo, kulang pa yung kulong sa inyo. Kung masusunod lang talaga ang taong bayan. Kung hindi iiral talaga ang batas, kulang ang kulong sa inyo. Siguro mas maganda, ihagis kayo sa gitna ng mga taong bayan. Yan lang po. Mag-ingat po kayo palagi mga kababayan. Stay safe.